Nabali ng digmaan ang likod ng Rusya. At ngayon, opisyal nang nawalan ng kontrol si Putin sa himpapawid sa ibabaw ng Moscow. Nagsimula ang gulo dahil sa isang desperadong grupong Ruso, hindi dahil sa misil. Ipinakita kahapon ni Putin ang bagong cruise missile na anya'y hindi mapipigilan. Umaasang matatakot ang Estados Unidos at aalisin ang mga parusa. Ngunit agad ang naging sagot ng mga Ukrainiano. Makalipas ang ilang oras, nagsagawa ang Ukraine ng matapang na pag-atake, kaya napilitan si Putin dalhin lahat ng air defense sa Moscow. Iniwan nitong lantad ang natitirang bahagi ng Russia. Ang desperadong hakbang ng Kremlin ay agad na nabunyag bilang isang kahihiyan. Umatras ang Russian Air Force mula sa kabisera para maiwasan ang 7 bilyong pagkalugi, gaya ng Operation Spiderweb, na nagpapakitang wala ring tiwala ang Russian Air Force sa sarili nilang air defense. Ganito ipinakita ng pagtatangka ni Putin na magpakita ng lakas ang kanyang kahinaan at pinatunayan na ang Russia ay isang paper tiger na paralisa sa takot. Nagsimula ang lahat sa anunsyong ito. Pakinggan ninyo.
Tungkol sa ehersisyo, nais kong hilingin sa pinuno ng pangkalahatang kawani na mag-ulat tungkol sa isa pang pangyayari. Nabanggit mo yon ng bahagya. Ang tinutukoy ko ay ang pagsubok ng Burevestnik missile na may nuclear propulsion engine na may walang hanggang saklaw.
Ngayon sinabi ni Putin na ang misil ay 15 oras sa ere. Pero kung totoo nga iyon, siguradong may na-detect ang Estados Unidos. Kasi asaman burikanang, ang misil na ito ay pinapagana ng nuclear na makina. At tuwing ginagamit mo ang nuclear na makina, nag-iiwan ka ng nuclear na material sa atmosfera na madaling matukoy. Ang hindi binanggit ni Putin ay nasubukan na ng Russia ang misil na ito ng dalawang beses dati. Tumagal ng 7 at 15 segundo ang pagsubok ayon sa pagkakasunod. Dahil noong huli, hindi naman umandar ang makina, kaya duda ako kung gumagana ito. Isang linggo lang matapos i-anunsyo ng United States ang mabigat na mga parusa. Hindi layunin ng anunsyo na ipagyabang ang teknolohiya ng Rusya, kundi maghasik ng takot sa Estados Unidos. At maaari nating malaman ito sa simpleng pagtingin sa katotohanang ang kanang kamay ni Putin ay kasalukuyang nasa Estados Unidos. Sinasabihan ang administrasyon na ang Rusya ay may tinatawag na hindi mapipigilang misil. Pakinggan ninyo mismo. Ito si Kirill Dmitriev at nandito siya ngayon sa Estados Unidos.
China, siguraduhin na tanggalin ni Pangulong Trump ang mga parusa.
Naiparating namin sa mga Amerikanong kasamahan ang impormasyon sa pagpupulong ni Pangulong Putin at General Staff kaninang umaga, kung saan ipinaalam sa kanya na may 5,000 Ukrainian na sundalo sa Kupiansk at 5,500 sa Krasnoy Armeysk na napalibutan. At tungkol sa matagumpay na pagsubok ng isang ganap na bagong klase ng misil, ang Burevestnik, na pinapagana ng nuclear. Mahalaga na ang impormasyong ito ay direktang naiuulat sa pamunuan at mga pangunahing tao sa administrasyon ng Pangulo ng United States.
Oo, ganito talaga kumilos ang superpower. Kapag may bago silang nasubukan na makabago, agad silang nagpapadala ng sugo sa kalabang bansa para ipaalam ang balita at humingi ng pag-alis ng mga parusa. Pinapakita nito sa mundo kung gaano kaimportante sa mga Ruso ang parusa at hanggang saan sila handa para lang masiguro na naniniwala ang United States na malakas ang Rusya. Alam mo yung kasabihan na mas malakas ang gawa kaysa salita. Ayon dyan, hindi mahalaga kung gaano kalakas sumigaw si Yudasha tungkol sa lakas ng bansa dahil hindi naman tumutugma ang ginagawa ng Russia sa sinasabi nila. Tingnan mo ang mapa. Si Putin ay pinoprotektahan ang sarili niyang bunker. Ipinapakita ng mapa ang air defenses at paano nila pinalilibutan ang Moscow. Mukhang wala talagang pakialam si Putin sa ibang mga lungsod at ibang mga Ruso. Alam ko, baka sabihin ng ilan sa inyo yan. Ang Moscow ang pinakamalaking lungsod sa Russia at may populasyon na 13 milyon. Pero kahit sa labas ng Moscow, may 132 milyong mga Ruso na nakatira. Mukhang wala talagang pakialam si Putin sa kanila. Parang sinasabi niya, "Kukunin ko lahat ng air defenses para sa lugar ko." Ipinapakita ng ganitong mga larawan kung bakit madalas tamaan ang oil refinery ng Russia. Tinanggal ni Putin lahat ng air defenses ng bansa at Moscow na lang ang pinoprotektahan. Pero sa malas para kay maliit na Vladimir, hindi ito gumana gaya ng inaasahan niya. Kagabi, nagpadala ang Ukraine ng drone para subukan kung ligtas si Putin. At ang sagot, hindi siya ligtas. Tingnan mo ito. Ito ay mga Russian na conscript o mga pulis. Hindi ko alam eksakto, pero nasa labas sila ng Kremlin. Kita mo yung pader sa likod mo? Yun ang pader ng Kremlin. May machine gun sila sa truck na naghihintay ng drone kay Putin. Hindi ko alam kung bakit ito ginagawa ni Putin. Dahil ba hindi siya nagtitiwala sa depensa ng himpapawid ng Russia? Or dahil sobrang paranoid lang talaga siya? Gusto niya ng dagdag seguridad? Tama siya. Dahil hindi mapagkakatiwalaan ang depensa ng himpapawid ng Russia. Ayon sa balita, isang misil ng depensa ng Russia ay tumama sa mataas na gusali sa halip na drone. Tingnan mo, may footage tayo. Hindi man malinaw, kita pa rin.
Habang pumapalya ang mga depensa ng himpapawid ng Russia sa kanilang mga target, tinamaan naman ng mga drone ng Ukraine ang eksaktong gusto nilang tamaan. Habang pumapalya ang depensa ng Russia, tinatamaan ng mga drone ng Ukraine ang target nila. Nasusunog ang Sarpuka Fuel Depot ng Russia matapos atakihin ng Ukraine. Malapit lang ito sa Moscow at bago pa ang pag-atake, may alertong ipinadala sa lahat ng Ruso tungkol sa mga drone sa lugar. Ngayon syempre, ayon sa alkalde ng rehiyon, pinabagsak ng Russia ang lahat ng drone at ang pinsalang nakikita mo ay dahil sa mga debris mula sa drone. Ngayon, gaya ng sinasabi ninyo sa mga komento sa ibaba, isipin niyo kung gaano kalaking pinsala ang magagawa ng isang Ukrainian na drone kung ang debris lang ay halos 40% na ng mga refinery ng Russia ang nawasak. Kung iisipin mo sa ganoong paraan, medyo may sense kung bakit takot na takot si Putin. At mukhang hindi lang si Putin ang natatakot. Mabilis na umatras ang Russian Air Force mula Moscow nang mangyari ang pag-atake. Nang malaman ng Russia na paparating ang mga drone ng Ukraine sa Moscow, pansamantalang isinara lahat ng paliparan. Bukod dito, inilikas ng Russian Air Force ang Su-34, Su-35 Mikoyan Gurevich, 29 Tupolev, 160 at Tupolev, 95 MS. Walang tao sa airbase dahil may paparating na drone. Hinihinala ko na ayaw ng Air Force na maulit ang Operation Spiderweb kung saan nawalan sila ng 7 bilyon na halaga ng mga jet sa isang umaga lang. Sa halip na protektahan, iniwan na lang nila ang kabisera. Naiintindihan ko na hindi gagamitin ng Russia ang air-to-air missile nila sa mga jet para pabagsakin ang drone. Siyempre, milyon ang halaga ng mga missile. Samantalang ang drone ay libo lang. O baka ilang daang libo lang. Hindi ito magandang desisyon sa ekonomiya. Pero aminin natin, ang Rusya ngayon ay nagtitipid na ng bawat dolyar na kaya nila. Iyon ang dahilan kaya nila iniwan ang kabisera nang ito'y nanganganib. Naalala ko tuloy ang isang tanong na naibato kay Putin noong Disyembre. Disyembre 2024 lang. Ang tanong ay kung paano sinimulan ni Putin ang pananakop para protektahan ang mga Ruso. Ngayon, tila hindi na rin ligtas ang mga Ruso sa Moscow dahil sa pananakop na sinimulan niya. Ito ang sagot niya.
Ang deklarasyon ng PECS at may usapan tungkol sa pangangailangan para sa pandaigdigan at rehiyonal.
Binasa ko ang declaration ng Brazil, Russia, India, China, South Africa Summit. Kasama sa motto ng pagkapangulo ng Russia sa Brazil, Russia, India, China, South Africa ang katarungan at seguridad.
Paano ito konektado sa mga ginawa mo nitong 2.5 taon? Sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine, nasan ang katarungan, katatagan at seguridad dito? Kasama ba ang seguridad ng Russia? Bago ang espesyal na operasyong militar, walang drone attacks, pambobomba o dayuhang tropa sa teritoryo ng Russia. Wala lahat ng ito.
Doon sa mga lungsod ng Russia, wala ring mga dayuhang tropa na sumasakop sa teritoryo ng Russia.
Uunahin ko ang seguridad ng Russia dahil para sa akin ito ang pinakamahalaga.
Uunahin ko ang seguridad ng Russia dahil iyon ang mahalaga para sa akin. Binanggit mo ang mga pag-atake ng drone at iba pa. Oo, hindi ito nangyayari dati. Pero mas malala ang sitwasyon nun. Ganito ang sitwasyon nun.
Panukala na magtatag ng mga ugnayan at relasyon.
Bilang tugon sa aming patuloy na panukala para paunlarin ang ugnayan sa mga bansa ng kanluraning mundo. Palaging sinusubukan nilang ilagay kami sa aming lugar, sigurado ako dyan.
Pero
Sa ibabaw, parang lahat ay napakabait. Sa totoo, lagi nila kaming nilalagay sa aming lugar. Mula sa posisyong ito, sana'y naging bansang pangalawa na lang ang Russia, na tanging tagapag-supply ng hilaw na materyales. Nagdulot ito ng malaking pagkawala ng soberanya ng bansa.
Pagkawala sa isang tiyak na antas at sa malaking sukat ng soberanya ng bansa. At ang Rusya sa ganitong kalagayan ay hindi lang hindi makakaunlad, hindi ito maaaring umiral, hindi maaaring umiral ang Rusya kung mawawala ang kanyang soberanya.
Sa ganong kalagayan, hindi lang hindi makakaunlad ang Rusya, hindi rin ito maaaring umiral. Hindi mabubuhay ang Rusya kung wala itong soberanya. Yan ang mahalagang punto. And ang pag-alis sa Rusya sa ganitong sitwasyon, pagpapalakas ng ating soberanya at kalayaan sa ekonomiya, pananalapi at mga usaping militar, ay nagpapataas ng ating seguridad at lumilikha ng mga kondisyon para sa tiyak na pag-unlad nito sa hinaharap. Bilang isang malayang estado, ganap at sapat sa sarili kasama ang mga kapartner natin sa Brazil, Russia, India, China, South Africa, na nirerespeto ang kalayaan ng Rusya, nirerespeto ang ating mga tradisyon at ganoon din ang pagtrato natin sa kanila. Tungkol naman sa pangkalahatang seguridad, nabanggit ko na ang seguridad ng Rusya. Naintindihan ko ang sinasabi mo. Pero mula sa pananaw ng seguridad, patas ba na sa loob ng maraming taon ay binalewala ng ating mga katuwang ang paulit-ulit naming pakiusap na huwag palawakin ang NATO papuntang silangan? Patas ba ang harap-harapang pagsisinungaling, mangako na walang pagpapalawak, tapos gagawin din ito at labagin ang obligasyon? Patas ba na lumapit mismo sa aming hangganan, halimbawa sa Ukraine, at magsimulang magtayo, hindi lang maghanda, kundi aktwal ng magtayo ng mga base militar? Patas ba yon? Patas ba na magsagawa ng kudeta? Iyan ang binanggit ko bilang sagot sa tanong ng iyong kasamahan.
Walang pakialam sa Batas International at lahat ng prinsipyo ng Batas International at ng United Nations Charter. Pagpopondo ng kudeta sa ibang bansa, sa kasong ito sa Ukraine, at itinutulak ang sitwasyon patungo sa mainit na yugto. Makatarungan ba iyon pagdating sa pandaigdigang seguridad? Makatarungan bang labagin ang obligasyon mo sa Office of Student Conduct nang lagdaan ng lahat ng bansa sa kanluran ang dokumentong nagsasabing hindi makakamtan ang seguridad ng isang bansa kung nilalabag ang seguridad ng iba?
Mga obligasyon. Sa Organization for Security and Cooperation in Europe, nilagdaan ng lahat ng bansa sa kanluran ang dokumentong nagsasaad na
Sinabi namin, huwag ninyong gawin ito. Makatarungan ba yon? Walang hustisya rito kaya gusto naming baguhin ang sitwasyon at gagawin namin ito.
Makatarungan ba ito? Walang katarungan dito at gusto naming baguhin ang sitwasyon na ito at makakamit namin ito.
Pakiramdam ko kailangan kong gumawa ng espesyal na video tungkol dito. Pero gaya ng narinig nyo, ayon kay Putin, laging tungkol ito sa pagpapalawak ng NATO. Hindi niya kailanman tinatanong kung bakit gustong lumayo ng lahat ng kapitbahay ng Russia at sumali sa NATO. Baka ang Russia ang problema. Dagdag pa, hindi talaga nangako ang NATO sa Soviet Union na hindi papayagang sumali ang mga bansa sa silangang Europa. Alam natin ito mismo mula kay Pangulong Gorbachev ng Soviet, na siya mismo ang nagkumpirma nito. Narito ang video clip na sinabi ni Gorbachev na walang ganoong kasunduan. Pakinggan ninyo.
Pagpapalawak ng NATO sa silangan. Ngayon may nagtanong kung bakit hindi isinulat na bawal magpalawak ang NATO sa silangan.
Bakit hindi kayo
Sundin ng tao.
Noong panahong yon, meron ang North Atlantic Treaty Organization at ang Warsaw Pact. Paano natin ito aayusin kung hindi naman naitanong noon ang tanong na yon?
Totoo bang niloko kayo ng kanluran sa isyu ng pagpapalawak ng NATO sa silangan?
O alamat lang talaga yon? Ang press, mahal nating press, nakikialam din sa laro.
Ganyan ang estilo ng mga Ruso. Naniniwala sila na kapag inulit-ulit at nilakasan mo ang kasinungalingan, maniniwala na rin ang lahat. At yan mismo ang dahilan kung bakit meron tayong channel na ito, para magdala ng katinuan sa mundong napakadaling kumalat ng kasinungalingan sa social media. Kaya kung pinapahalagahan nyo ang mga update na ito, siguraduhin niyong pindutin ang subscribe button sa ibaba. At magkita-kita tayo sa susunod.